Oh, ito na yung kanal, morning of uh, Sunday. Oh, nagtatrabaho itong uh, tauhan ng mga kontraktor dito. Uh, dito uh, nag-umpisa yung isang kontraktor, as I said uh, previously, na yung kalsadang ito ay uh, uh, tinatrabaho ng dalawang kontraktor. So yung isang kontraktor ay ito na yung kanyang kanal na ginagawa. Oh, ito ito si uh, uh, cousin ko. Oh, sige. Ayan. So ito. Ito yung kanyang uh, ginagawa at uh, siyempre para magiging maayos yung daluyan ng tubig uh, mula dito sa harapan namin mismo ay uh, yung pupunta doon sa creek, which I uh, uh, shown it to you. No, di ba pinakita ko sa inyo ito previously? Ayan, yan ginagawa nila. Oh, maganda ito. Ayan, kakaiba din ito ah, sa kabila. Sa kabila wala yung ganito. So ito yung ginagawa nila. So maganda po ito mga kapatid ah. Ayan. Ayan. Mas marami pa akong ipapakita sa inyo as uh, we go along uh, sa darating pang araw tungkol po sa tinatrabahong kalsada natin ito. So for the meantime, yan muna. Ako ang inyong lingkod, JOSE CULO, laging nagsasabing kapwa ko, mahal ko. Happy Sunday!